Hello. Hello, welcome to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? Virgo. So, ako'y lubos nagpapasalamat sa mga nag-subscribe at mga nagsubs at mga nag-subscribe at patuloy na sumusuporta. Maraming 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 salamat po. And sa patuloy niyong pagtangkilik, maraming maraming pong salamat. So, at sa mga ano pala, no, sa mga nagla-like at mga nagko-comment, maraming maraming salamat po. So, Virgo, no, titingnan natin kung ano ang iyong energy ngayong month ng Setyembre. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo at ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, simulan na po natin. Virgo, ano ang inyong mga energy? Isa lang po, Holy Spirit, Angel Spirit, isa lang po.
Thank you, thank you, Holy Spirit. So, grounding. So, dito sa grounding, no, dapat um, nagkakaroon ka dito ng, mag, dapat meron kang, yung hindi mo kailangan i, yung sarili mo, hindi mo kailangan i, yung iako mo lahat. Yung halimbawa, may humihingi sa inyo ng tulong, tapos yung kukunin nyo lahat, yung mga hinanaing nila, kailangan maging ano ka dito, maging maging balance ka. Hindi lahat pwedeng, hindi lahat pwede mong ibigay sa kanila. Dapat nagiging ano ka dito, nagiging aware or kailangan mong mag-grounding sa iyong sarili. Hindi pwede lahat ay pwede. Kasi, kasi meron, baka sa oras naman ng iyong kailangan ay ikaw naman ang hindi makakuha ng tulong sa iba. Kaya kailangan mong i-grounding ang sarili mo. Hindi lahat pwede ay pwede. Okay? So, tignan natin.
So dito, no, ang, ang energy mo, Virgo, ay nagkaka-, nagiging kalma ka dito, no? Nagkakaroon ka ng pagkalma sa sarili mo. Nagiging patient ka, hindi ka nagmamadali sa anumang mga ninanais mo. Kumbaga, pinapaubaya mo kay, kinaka-, pinapaubaya mo kay Lord kung kailan niya ibibigay ang karapat-dapat na para sa'yo. Handa kang maghantay sa mga pinapangarap mo. At may isang tao na gustong mag-offer ng, ng pagmamahal sa'yo at, at gusto kanyang na-excite siya pag gusto, nakakasama ka niya. Kaya lang bata pa siya dito, no? Pero may nararamdaman na siya para sa'yo. At marami ka ditong pagpipilian. Marami kang pagpipilian about sa, sa relationship, sa, sa mga gagawin mong negosyo, sa itatayo mo, sa mga gusto mong mangyari na ikakaunlad sa buhay mo. Marami kang pagpipilian. Pero ang nakikita ko dito ay pagmamahal. Isang person, isang tao na mahal ka. Mahal na mahal ka nito. So pag-isipan mong mabuti. Pag-isipan mong mabuti kasi hindi lahat ng mga, yun nga, na may mga nanliligaw sa'yo na hindi lahat ay ang hangarin ay maganda. Meron ding siguro, um, meron sabihin natin fifty, mga fifty-fifty or hindi totoo yung iba. Pero sa nakikita ko, meron talagang isang tao na gustong mag-offer ng pagmamahal sa'yo at mahal na mahal ka nito. At mapagtatagumpayan niya ito.
Kasi ano eh, iniintay ka niya kung kailan, kung kailan mo siya bibigyan ng pagkakataon para ipakita sa'yo yung pagmamahal na karapat-dapat sa'yo. Handa siyang maghintay kung kailan mo siya bibigyang, bibigyan ng panahon para sa kanya. So, tignan pa natin kung ano. Wow. Um, So, the bottom of the deck is profession.
So dito no, Virgo, itong taong, itong person na to na gustong mag-offer sa'yo ng pagmamahal. Marami, maraming nag-o-offer sa'yo ng pagmamahal. Hindi lang isa. Hindi, maraming choices ka sa mga sa mga person na gustong mabasag, na gusto kang mahalin. Kaya marami kang pagpipilian dito eh, kung sino sa kanila. Pero yun nga, sabi ko tulad kanina, hindi lahat ay totoo. Meron ilan na fifty-fifty. Ang ilan, ang ilan dito na yung gustong mag-offer sa'yo ng mahal na mahal ka niya, meron siyang i-offer sa'yo na regalo dahil sa or, or promotion, siguro dahil sa dahil sa pagtsatsaga mo, pag pagtsatsaga mo para sa kanya, at nagiging kalma ka dito, at meron siyang ibibigay na gift sa'yo na ika, ikakasaya mo. At gusto niya talaga mag-offer ng pag, ano, ano, grabe, mahal na mahal ka nito ng person to. Mm. Sobra pagmamahal niya sa'yo. Gusto niya talaga mag-offer ng family dahil ikaw talaga ang gusto niya makasama. Ay, ayun nga, yung tulad na sabi ko kanina, marami kang choices, so dapat i-analyze mo. Marami kang pagpipilian. May mga conflict, may ila, oh, may mga conflict na sa mga, ito, sa mga choices mo, may ilan na magkakaroon ng yung parang, ah, kumbaga nag-aaway na or naiinggit na. Yung iba kasi parang ano eh, yung parang nagpapa, kumbaga, ah, nagpapagalingan, nagpapagalingan kung sino sa kanila ang iyong pipiliin. Wow, ang ganda. Ang ganda mo siguro, no, Virgo. Dahil marami, kasi maraming nag-o-offer sa'yo ng pagmamahal para sa'yo eh. So, kailangan mo talagang pag-isipang mabuti at pag-aralan ng mabuti.
yung nararamdaman mo para sa kanila. Kaya, kaya nandito si ano eh, no? Yung grounding. I-grounding mo ang sarili mo kasi hindi lahat nandito, hindi lahat sa na nag-o-offer sa'yo ng love ay totoo. Be, be aware and pag-aralan mo, pag-aralan mo silang lahat, yung nag-o-offer sa'yo ng pagmamahal, kung sino ang dapat, kung sino ang karapat-dapat para sa'yo. Pero sa nakikita ko, yung pipiliin mo, mahal mo rin. Kasi magtatagumpay, magiging successful to eh. Magiging successful ka sa person na pipiliin mo at talagang bubuo kayo ng pamilya. At marami siyang ibibigay na regalo sa'yo. So, ito rin, no, lumabas, lumabas din. So, yun nga, may mga ilang tao na hindi lahat ay totoo na gusto mag-offer sa'yo ng pagmamahal. Be analyze, i-analyze mo silang mabuti lahat. Kaya pag-aralan mo. Pag-aralan mo lahat sila. Pero, andito si Six of Wands. So, meaning, yung pipiliin mo na person mo, mahal mo, at mamahalin ka rin niya. At handa siyang bumuo ng pamilya para sa'yo. So, Virgo, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.